Len, hindi kita pinakikialaman. Ang sinasabi ko lang sa'yo, yung tindahan ko, inuubos nyo lahat-lahat.
Sabi ko na sa inyo, nagbabayad
Edilyn!
Ay, hindi po kayo dyan, Nanay Alma.
Pati kuryente!
Doon po kayo. Ah, Nanay Alma, huwag
Pati kuryente!
Hindi naman pala may pag-away.
kayong ma- huwag kayong mag-decide saan kayo
Sesermonan lang.
Hindi ako nakipag-ano sa'yo, hindi ako pinakikialaman ng buhay mo dahil wala naman ako pakialam doon.
uupo.
Ang tindahan ko lang at yung bayarin dapat. Bayaran nyo!
Yun nga po, kumukuha nga po kami.
Oo.
Pero po pag nag- nag-aabot naman po ako sa kanya eh. Naglalaba nga po ako eh.
Ang kuryente namin, ang laki. Paano ako lagi ang nag-intindi? Dalawang buwan bago kami makakabayad. Dahil pag sinisingil ko sila, minsan may trabaho at wala. Naghahagilap ako ng pambayad. Sila hindi nag-iintindi. Ako pa rin lahat. Hindi, ma'am.
Nagbabayad naman po ako eh. Tuwing nag, pagkatas ko maglaba, pag wala pong nag, tumatama sa akin sa ending, inaabot ko nga po sa kanya eh.
Hindi, ma'am.
Naabot ko sa inyo, ma. Pag wala nagbab- nag-aano sa akin sa ending, tumatama ah.